Hello guys, gusto niyo bang malaman kung paano maging masaya? Turo ko sa inyo. Kahit mahirap lang isang tao, alam mo sa totoo lang, makontento kung ano meron. O di ba? Yan ang tunay na pangyayari. Huwag maghangad sa pag-aari ng ibang tao. Makontento, magtrabaho, di ba? Pakikitungo sa ibang tao. Yan ang pinaka-importante, masaya, di ba? Masaya yun. O, masaya, lumabas ka dyan, walang aano sa'yo, di ba? Ganun, ganun kasimple, ganun ang pagiging masaya. O ngayon, alam niyo na. Hindi kayo dapat makikumpara sa mga mayaman, sa iba, di ba? Makontento kung ano lang meron, kung ano yung dumating sa buhay. Yun lang. Di ba? Hindi maghahangad ng kung ano-ano. Kasi yung iba sinasabi, kasalanan mo mamatay ang mahirap, kasalanan mo mamatay ang mahirap. Sinasabi nila yan dahil nakaangat na sila. O di ba? Dahil sa tulong din ng ibang tao. Yan ang tunay. Di ba? Okay, okay ba ako dyan?